Hi guys, it's me Joven and welcome back sa aking channel. In this video ay samahan niyo ako at bibili tayo ng Class A na uniform para sa Boy Scout. Ito nga ako bibili ng, ano, ng uniform ng Boy Scout dito sa may palengke ng Marikina. At ituturo ko rin sa inyo kung paano pumunta rito sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan, dyan ako kanina, tapos tumawid lang ako dito guys. Makikita nyo itong Philippine National Bank. Tapos, diretsuhin lang natin dito. At ito naman yung Santa Elena High School. Yung mga nadaanan ko pala kanina dito kasi galing ako sa may Santolan, Pasig. Yung mga nadaanan ko yung Ayala Mall, tapos yung De La Paz Funeral Homes, at isa pang naalala ko ay yung San Roque Elementary School. Malapit na yun dito. At nandito na ako sa Marikina Public Market. Yan. So tawid tayo. Meron din ditong nakasulat guys. So, doon pala ako galing kanina. Malapit lang siya. Diretsuhin lang natin doon sa may food section. Ito yung logo ng Marikina Public Market. Ito yung Mercury Drugs. Dito tayo, dito tayo pupunta. Bili ng mga prutas dyan guys. Dito tayo papasok. Dito yung akyatan nun eh. Kaya ito. Second floor. Oh, textile. Ito na yung makikita dito sa baba. Akyat tayo. To second floor. Bilihan din pala ng mga barong dito. Yan oh. Pero yung sadya natin ay uniform ng Boy Scout. Dito, dito tayo. Dito yung palatandaan. Punta tayo kay Samson's. Eto guys, oh. Samson's. Ay, hiningal ako. <laughs> Yan dito guys, oh. Samson's Textile.
Eh, paano naman yung pambaba?
Daming mga customer dito.
Ay, bibili kayo ng pambaba?
Yan, oh. <laughs>
Oh, short pwede rin.
Yung belt nila one twenty. Ganun din sa ordinary lang. Pwedeng magpagawa ng ganito guys, oh. Ayan, oh. Ginagawa nila. Saglit lang po. Small. Ay, may resibo naman to, no? Ah, okay, sige. Tapos ako nakabili dito sa ano, sa Marikina Market, yung sa may textile. Yung bilihan ng ano, ng uniform ng Boy Scout. So hindi na ako nakapagtanong ng isa-isa yung sa mga ano, mga binebenta nila kasi busy-busy sila ngayon. Bukas na kasi yung event ng Boy Scout dun sa school namin. Kaya ang daming bumibili. Yung total pala na binayaran ko ay two thousand one hundred thirty pesos. Mamaya isa-isahin ko na lang dun sa bahay para magkaroon kayo ng idea. Magkakaiba yung presyo, depende sa size. Tapos kung magtatanong naman kayo, yung mga binibili pa doon, yung mga pang Girl Scout, Boy Scout, pang teacher, mayroon doon. Available sila lahat. Pauwi na ako ngayon, pa-Pasig. Ayan, so dito daw ako dadaan, papunta dito. Tapos lusot lang ako doon sa kabilang ano, highway yung sakayan. Ang ganda ng Marikina, no? Ganito yung ano nila, oh. Pathway. Tapos, nakasegregate lahat yung mga bilihan. Dito yung mga prutas, mga karne, ganon. Dito another textile. Doon sa pinuntahan ko kanina, uh, dry goods. Parang naalala ko dito sa Marikina Public Market. Parang ganito yung sa Kuwait, yung sa may Mubarakiya. Ayan, oh, sa may, kung mayroong nanonood na ano, na taga Kuwait or galing Kuwait, makaka-relate kayo dito. Para siyang Mubarakiya. <laughs> Ayun, no. Uh, ang organized pala dito. Ang ganda guys, oh, dyan din. Siguro maganda pag Christmas dito. Dito sa may ano nila, bilihan ng mga baboy guys, oh, one sixty yung pata per kilo. Ay, dito rin pala, oh, buto-buto one half, one hundred. Parang maganda mamili dito ng ano, ng mga bilihin. Mga ulam, pang-ulam, mga isda, manok. Mura lang dito guys. Nung bumili pala ako ng ano, ng baboy, buto-buto. Ano siya, one hundred thirty pesos isang kilo na. Mahaba pala itong lalakarin ko. Ito pa yung mga madadaanan guys, oh. Oh. Tapos, observe ko dito, parang hindi gaano maraming tao. Eh ano ngayon eh, no, uwian na siya. Anong oras na ba? five seventeen na, so uwian. Oh, thirty peso din yung rambutan nila, oh. thirty peso one five. Kaso wala akong lagayan. Pag mamalengke ako next time, punta ako dito. Mas maganda pala dito mamalengke. <laughs> Ang daming pwedeng pagpilian guys. Oh, mga gulay, karne, mga isda. Ayan, so malapit na yung sakayan ko. Diyan na lang pala, oh. Ah, dito na yung sakayan. Saan kaya yung papuntang Pasig? <laughs> Tanong ko nga. Dito naman pala yung sakayan ng papuntang Pasig, guys. Ayan, oh. Malapit siya sa X R C. <laughs> San Jose. <laughs> May pila pa pala dito. Saan ba ito papuntang mga to? Palengke Robinson, San Jose. Dito daw yung Pasig. Parang, ay, may pila. Sa may dulo daw ako.
Ito pala yung pila papuntang Pasig guys. Oh. Ayan oh. Sa may tapat siya ng personal collection. Pila muna ako. Haba na ng pila. Ito yung mga napabili kong official uniforms and supplies ng Boy Scout. Ang amount niya ay two thousand one hundred thirty. Ayan, isa-isahin natin. Sasabihin ko yung presyo isa-isa para malaman nyo at may compare nyo kung saan ba mura. Itong ano, B S P Polo extra small, ito yon. Ang presyo niya ay nine hundred ten peso. Yan. Yung next ay yung short, B S P male short. Ang size niya ay thirty-four. Saan ba yung size niya? Ay, tinanggal na nila. Pero ito size thirty-four. Ang presyo niya ay six hundred eighty peso. Yan. Next, yung kalabaw. Ito. Ang presyo niya ay sixty pesos. Yan. Next, ano to? Garter subs. Ito yon. Yan, yung kinakabit sa may ano, medyas. Ito ay one hundred peso. Mahal din pala to. Next, itong belt. Belt buckle. Oo, belt buckle. Ito yon. Ang presyo nito ay one hundred twenty peso. Yan. Tapos yung socks, ito one hundred sixty peso. Then black belt. Bumili na ako ng extra na belt ko. Ito oh. Pang work. Ang presyo niya ay one hundred peso. Total niya ay two thousand one hundred thirty. At ito lang yung mga napamili ko doon sa Marikina. Itong Type A na uniform ng Boy Scout. Madaming pwedeng bilhin doon tulad ng mga occasions ng mga kasal, binyag, at sa mga may mga pinapaaral na elementary, high school, na sinasali nila doon sa mga events sa school tulad ng mga linggo ng wika, United Nations, mga ibang mga festival na sinasalihan nila, ay marami kayong mga ibang option na pwedeng bilhin na mga kasuotan doon. Sa mga naghahanap din ng kasuotan sa binyag, sa kasal, sa mga piyesta, ay pwede rin kayong pumunta doon para mamili. At meron ding mga pamilihan doon ng mga sapatos tulad ng nang nakita nyo kanina sa video.
At yan lang yung aking may share sa video na ito. Kung nagustuhan mo itong vlog na ito ay huwag mo kalimutan mag-like at pakishare na rin sa inyong social media account. At sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. Sa mga naghanap pala ng oversized t-shirt, one hundred percent cotton, tsaka spandex ay bisitahin niyo lang ang aming Shopee account, L F B Apparel. Nagtitinda kami ng mga oversized t-shirt, one hundred percent cotton, tsaka spandex. Perfect na pangregalo at saka pang personal na rin. At available na rin sa aming Shopee account na L F B Apparel, yung Labubu oversized t-shirt. At kung kayo naman ay naghahanap ng produkto para sa inyong mga alagang pusa at aso, ay bisitahin niyo pa yung isang Shopee account name namin, Lovely Fur twenty. Nagtitinda kami ng mga food supplement, vitamins, mga pagkain ng pusa, at mga iba pa. I hope you knew this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!